So, <clears throat> tapos na tayo guys sa map sensor. Nalinis na po natin tong map sensor natin. Ito po. Yan po yung isa sa dapat magpatipid sa gas. Tinanggal po natin kanina, may video na po tayo niyan. Nilinis po natin yan ng map sensor cleaner. And then, sumunod po yung spark plug. Yan po, tinanggal na rin po natin yan, spark plug na yan. Uh, nilinis natin, tinignan natin yung gap niya, tapos tinignan natin kung kulay itim na rin yung kanyang sunog. O <clears throat> mamula-mula pa. So far okay naman, mamula-mula pa siya. Kaya ang ginawa ko, nilinis ko lang siya. Nilinis ko siya ng carb cleaner, gasolina, tapos niliha ko ng bahagya yung kanyang mga gilid-gilid at saka yung pinaka <clears throat> dulot-dulo ng gap ng ano, ng spark plug. <clears throat> Ngayon, lahat po ito yun na yung pampatipid lang po sa gas. Yung una, nilinis natin map sensor. Pangalawa, spark plug. Ngayon naman, ito pong throttle body. So, ito yung throttle body, ito po yung binaklas ko na po yan eh. Kasi nga, nagmamadali na rin po ako. Ipopost ko na, ay ano ko na lang. Ito na po siya, naka, nakatornilyo po yan dito. Ito to, nakatornilyo po dito yan. Ito, yan, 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 yan. Yan, yan po yan. Tinanggal ko lang po. Uh, ingatan nyo lang pagtanggal, dahan-dahan. At the same time, ganun din po dito, dahan-dahan ko rin tinanggal. May tornilyo lang din po yan ito. Angat nyo lang. Uh, ganun din po doon sa, yun doon yun, sa pinaka, ano, tinanggal ko na ng tornilyo ito, ito, at saka ito, at saka ito. At the same time, yun din, at saka yung tinanggal ko. Tapos may hose po yan dito, at saka doon, may hose din. Wala kasing tagahawak ng camera ko kanina, kaya hindi ko na naano ng ano, one by one. So, ang next po natin gagawin, natanggal na po natin yon. Yun, natanggal na natin apat na tornilyo. Nilagay na natin yung mga tornilyo doon. Ayun na po siya. No? Ang next po natin gagawin is, tatanggalin na po natin mismo yung carb throttle body. Itong, yan, ito yung pinaka, <clears throat> yan, ito po yung throttle body niya. So, ito po siya. Nakita nyo guys, madumi siya. No? Ganun din, madumi po siya. At ganun din po doon, ayun, nakita nyo po, madumi po, ayun, no? Hmm. Ilawan po natin ha. Tingnan nyo po. Kaya need pong linisin din yun para gumanda po yung hatak niya at uh, tumipid din sa gasolina. At siya nga pala guys ha, tandaan nyo, yung butterfly na yan, ha, wag na wag nyong gagalawin. Lilinisin lang pero wag nyong imumove. Pwede nyo sprayan lang yan dito at saka dyan. So, pupunta tayo dito. Ang gagamitin natin is carb cleaner.
Kuha po tayo ng malinis na karton. Ito po. Ayan. Okay. And then, ilagay po natin ito. Ayan. Ayan po, nakita nyo. Ayan po siya. O, ayusin natin yung carb clean, panlinis natin yung carb cleaner. Kaya lang, kuha ko electric fan, napakainit po. Ay, grabe tanghali, sobrang init. Hindi na makapag-concentrate. Ayan. So, yan na po siya guys, no? Sprayan lang po natin to. Ito po pang i-spray natin. Carb cleaner, carburetor cleaner po tawag dito. Yan po yon. Lilinisan po natin yung carburetor. Ayan. Set up lang natin tong carb cleaner. Ito to, sineset up lang natin. Ayan. Kaya pinaiksi ko lang guys yung video ko kasi masyado mahaba dahil ang dami-dami ko pang gagawin. Na, di ba kanina yung map sensor nilinis ko. Ah, tapos yung spark plug. Tapos ito namang ano, ah, throttle body. Nilinisan natin ang carburetor. Siya yung isa sa mga responsibility pa, may responsible siya para tumipid sa gas ang isang sasakyan natin. Tandaan nyo guys ha, make sure na hindi nyo gagawin, gagalawin yung butterfly na yan. Sprayan nyo lang, linisin nyo, tapos kumuha kayo ng tissue. Tapos punasan nyo. Ganun lang kasimple. Pag nag-spray kayo, ganyan nyo lang. Yan. Yan, yan, ganyan, yan. Yan. Ayan, pwedeng ganyan. Oo, pwede na rin ganyan. Spray nyo ganyan. Yan, oh, para malinis. Yan. Sabi nyo yung ganon. Yan. Yan lang, medyo nag, naglalaban sa camera. Dito tayo, lipat natin yung camera natin. Yan, yan. Yan. So, ganyan lang po. Yan. Para malinis po siya ng husto. Tapos pwede kayong kumuha ng tissue. Nakikita ba? Ayan, yan, yan. Pero wag niyo pong gagalawin yung butterfly na yun, ha. Yan, wag niyo pong gagalawin yung butterfly na yan. Kasi pwedeng magloko yan pag ginalaw niyo po yung butterfly. So, wag kayong magko-concentrate doon. Yan lang, mahalaga malinis lang yung mga aliba, dumi-dumi na yan. Pwede kayong kumuha ng tissue. Kalimutan ko kumuha ng tissue. Kuha pa ako. O kaya malinis na tela.
Yan, kita ba? Ayan, kita. <coughs> Sinort ko na lang yung method ah, kasi gawa nung ang init-init kasi, init dito sa garahe namin. Whew. Doon sa kwarto kasi naka-aircon ako. Tapos biglang lalabas, mainit. Eh high blood pa naman ako. Kaya sinort method ko na lang. Tanda mo, tandaan nyo guys ha, wag na wag nyo gagalawin. Yan. Yan, yan, yan. Wag nyo gagalawin tong butterfly na to ha. Wag nyo gaganon-ganunin yan. Pwedeng magloko ang ano nyo, ang idling nyo. Yan lang, napaka-basic lang. Linisin nyo lang yan. Kasi yan ang ano ng ano. Hanggang sa malinis siya. Yan. <laughs> Mga talsik-talsik pa. Yan. Yan. Bumagsak na yung cellphone ko. Hala. Kita ka ba? Baka naman nasira na yung cellphone ko. Hindi pa. Ah, baka nalagyan ng ano. Hindi pa naman. Okay pa naman. Yan. Tutok natin. Yan. Ah, ayan. Nagmamadali kasi ako eh. Kaya ganyan. So, malinis-linis na siya, di ba? Nakita niyo naman, no? Like kanina, di ba? Sobrang dumi. Oh. Yan. Ah, okay. Ayan, kuku- antayin niyo ako, ha. Kuha lang ako ng tissue para mas maganda. Ayun. Ito na yung tissue. Tuloy-tuloy ko lang kasi yung video ko guys eh, dahil yung mga vlog ngayon, mga, ay, mga bayad na, hindi ko maintindihan eh. Kaya ito, tutuloy-tuloy ko na lang i-upload. Okay. Ito siya. Okay. Pupunasan nyo lang dito yan, ayan, para matanggal yung mga dumi-dumi. Ayan, oh. Punasan nyo lang yan. Yan. Yan lang, punasan nyo lang yan. Yan, dumi, oh. Oh. Diba? Oh, yan, oh. Punasan nyo lang. Pero huwag nyong gagalawin yung butterfly, ah. Yung butterfly. Huwag nyong uusog-usog yun. Magloloko yun. Yan lang. Oh. Oh. Ngayon, como marami naman ako in-order na carb cleaner, i-sprayan ko pa para sigurado malinis na malinis. Oo.
Yan. Tama, hindi ko, tin-, nakita nyo, iniingatan ko magalaw yung butterfly. So, dito lang ako nagko-concentrate ng punas. Yan. So, pwede ko pa siyang sprayan. Kita nyo, ini-sprayan pa natin, no? Kasi merong, para malinis na malinis. Kasi minsan lang naman tayo magbaba nito eh. Eh, siguraduhin na natin na okay na okay na. Di bali na mag-aksaya ka ng carb cleaner, okay lang. Mura lang naman tong carb cleaner. Yan. Diba? one hundred percent titipid sa gas yan. Ewan ko lang kung hindi natipid sa gas yan. Oh, tignan nyo naman. Linis-linis niyan. Oh. Diba? Okay. Malinis na siya. Tignan nyo, oh. Diba? Diba? Malinis na. Oh. Punasan nyo na rin to. Yan. Pwede nyo nang punasan yan. Kahit basahan, pwede nyo nang punasan yan. Ah, para malinis na din. Yan. Mabilis lang matuyo yan. Yan, malinis na yan. Yan, di ba? Okay. And then, malinis na siya. Okay na siya. Oh, ganda na. Ganun yan. Sasalpak nyo na lang ulit doon pag malinis na siya. Kung paano natin siya binaklas, ganun din. Madali lang naman kasi apat na tornilyo lang naman siya eh. Ito lang siya eh. Apat na tornilyo, ibabalik natin sa same position. Gaya nung binaklas natin kanina. Ayan. Kuha lang ako ng malinis pa basahan. Pero tingnan nyo naman yung lumabas na dumi, di ba? Ang dumi-dumi, oh. Oh. Saan ka pa? Ayan, punasan nyo dito para malinis. Yan, okay. Ah. Yung gilid-gilid niya. Kaya lang kasi sayang kasi yung ano eh. Lilinisan ko pa yung nandun eh. Kung maubos ko naman dito yung carb cleaner ko, sayang, di ba? Pero sige, spray na natin konti. Ito, nandyan eh. Yan.
Okay. Balik pa rin natin itong tissue. Meron pa ron, no? Pero hindi ko susundutin yung gagalawin yung butterfly, ha. Tinatanggal ko lang yung konting dumi. Ayan. Kasi magloloko yan pag ginalaw yung butterfly. Sprayin pa natin. Para bumagsak na lahat ng dumi. Yan, oh. Talagang sumasagad na siyang bagsak, oh. Malinis na siya. Yan, di ba? Pwede mo siyang punasan para malinis na malinis. Yan. Pero hindi ko nagagalaw yung butterfly niya, na. Kita nyo, hindi ko ginagalaw, oh. Yan. Yan. Diba? Linis na, oh. Yan, yan yung sinasabi ko, guys. So, uh, yan. Yan, linis na siya. Yan, guys, malinis na siya. Tignan nyo, oh. Yan. Silipin natin yung linis na, oh. Okay, Starex ko nga pala, guys. Next time, yan ang gagawin natin. So, check natin to kung gaano kadumi. Ayun, sobrang dumi. Ayun, oh. Ayun, oh. Linisin din natin yun. Ano kahit pa paano, oh. Ang dumi, oh. Punasan natin. Ingatan lang natin ito.
Ayan guys, malinis na. Doon lang pwede yung punas-punas lang kasi hindi naman yan ang main problem na na. Yun yung talaga yung pinaka-butterfly. Kailangan malinis po yun. Ah, walang patalastas to ba guys yung ano natin. Video natin, tuloy-tuloy lang po to. Kaya mahaba. Wala, hindi ko na kinat kasi bala ko sana ikakat ko eh. Yung problema. Ito, tuloy-tuloy na yung video ko na to. Ayan. Ayan guys, oh. Nalinis ko na kanina. Dumi yan, ngayon malinis na. Haba na ng video ko. Ano, ano na to? seventeen minutes na. Ayan, bumagsak na naman tong aking cellphone. Wala kasing tagahawak eh. Kaya pasensya na. So, next naman po. Kukunin ko na po yon. Yung aking throttle body carb. Throttle body carb. So, ayan na po. Malinis na po. Nakita niya, malinis na. Malinis na. Malinis na. Okay. Pwede na po natin isalpak. Kung paano po natin siya tinanggal, okay, ganun din po natin siya ibabalik. Wala kasing tagahawak ng aking cellphone. Ah, ayan. Yan, ganyan lang po yan guys. Oh. Yan. Kaya nasa sa inyo po yan. Pagka gusto nyo pa pong linisin ng todo yan, nasa sa inyo na po. Kaya lang po kasi ako, nagmamadali po ako. Mahalaga lang naman po nalinis ko yon. At saka the same time, yan po ibabaw kasi maglilinis pa ako ng iba. Ang next na lilinisin ko po yung V V T I solenoid tsaka yung check valve. Okay, sasalpa ko na po ito. Ito lang naman po. Pagka do it D I Y lang po kayo, pwede na po ito. Tutok nyo lang po yung dalawang tornilyo. So, yun lang oh. Salpak na guys. Hmm. Diba? Hmm. Yun na. Oh. Pasensya na, wala kasing tagahawak eh. Hirapan ako eh. Yung mga kilos. Wala yung ano ko, yung stand ko. Nasira din. Kaya next time, ayusin ko ulit yung video ko na mas maganda.
So, naikabit na po natin yun guys, di ba? Okay na po. Ngayon, yung mga tinanggal kong tornilyo, kailangan maibalik pa lang po siya sa tama. Kung paano nyo siya kinabit, uh, ibabalik nyo rin po sa position niya. Gaya po nito. Ibabalik nyo rin po dito. Oh, yan oh, bumabagsak yung <laughs> cellphone ko pag kumilos ako, di ba? Oh. Yun ang problema ko. Walang tagahawak. Nasira yung aking stand. Pero gaya na sinabi ko, mahalaga lang naman dyan, tinuro ko lang sa inyo kung paano magkabit at magbaklas at pinakita ko yung paglinis ng throttle body. Yung carb, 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 kapang linis ng ano. Uh, ginamitan natin siya ng carbura-, carburetor cleaner. So ito na po guys, sasalpak na po natin tong pinaka tornilyo. Ito po siya, ayan. At the same time, paano nyo po kinabit, ganyan, ganun din naman yung siyang ibabalik. Ayan. Ayun. Ayan, oh. Ganun na kasimple po. Kukunin nyo lang po yung tornilyo. Yung dalawa. Saan na ba yun? Ito po, ito to. Yan. Sobra po kasi init dito sa amin. Kaya balak ko sana, iisa-isahin ko sana eh. Kaya lang eh. Napakainit. Pero madali lang naman pong sundan talaga. Mahalaga lang naman doon, nakita nyo po yung step by step na procedure. Tapos, tuturo ko na lang po sa inyo yung susunod na gagawin nyo po. Yan. Ganun lang po kasimple. Yan. So, ibabalik po natin ito. Ito po yung nandyan. Diba? Ayan. Yan. Okay. Tapos ito po, sisikipan nyo lang po. Ayan din po to. Yan. Haba na po yung video natin. Yan. Ay.
Wait lang guys. Meron pala akong nalimutan. <laughs> Nalimutan ko po. Meron pa palang tornilyo dito. Yun. <laughs> Yan po yun. <laughs> Sorry po, tao lang, hindi tayo perfecto. <laughs> Ito pala yung sa iba. <laughs> And next step po na gagawin natin, ah, ito na po, dito na po tayo. Yan. Ah, make sure po, dahan-dahan lang po ang, yan po, dahan-dahan lang. And then the other one. So, ganun din po. Yan. Yan po ang mga dapat nyong gawin, isa-isa po. Next po, ito naman, kakabit niya yung tornilyo na ito. Dito po yun. Ito po yung kanina. Yan. <laughs> Dapat sabay-sabay po yan. Yan. Okay, tatlo po yan na nasa loob. Yan. Siyempre, tao lang naman tayo. Hindi naman tayo perfecto. Pero yan na po yung tama. Okay, good. Okay. So next, sisikipan niyo po ito. Yan. Okay. At the same time, pag masikip na, sa kanya ibabalik ito. Yan. Yan. Haba na po ng ating video. Mahalaga lang naman po na i- ano ko sa inyo yung tama. Yan. Double check. Tamang pagsikip. Okay, good. Yan. Next. Okay, good. Tama lang naman po pagsikip. Yan. Hindi naman po siya kailangang i-lost thread. Yan. Kasi kailangan din wala siyang singaw. Lapat na lapat. Okay. Ganun din po dito. Double check ulit. Okay. Tama lang po higpit niyan. Okay. Ako kasi sigurista. Okay. Okay. Good. And next po, ito. Yan. <clears throat> Sabay nyo po ikakabit yung isang tornilyo, yung dalawang tornilyo dito. Kaya ako sinabing sa loob pala yun. Yan.
So, okay na po yun guys. Ganun lang po kasimple. Step by step, kakabit lang po ito. Susunod po ito. Sasalpak na lang po yun. Okay na po yun. Masyado po kasi mahaba yung video ko eh. twenty-five minutes na. Ah, bali, ang susunod ko na pong gagawin dyan, tapos na po yung map sensor, no? Ito yung map sensor, spark plug, throttle body. Susunod naman po yung, uh, V V T I solenoid, tapos valve. Okay. See you again. Maraming salamat po. Please don't, don't, paalala po, subscribe po kayo and like my share. Salamat po.